Gusto mo ba na siya ay iiyak habang iniisip ka ng partner mo, lalong-lalo na na nag-away kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nagpapansinan at hindi pa rin kayo nag-uusap na dalawa ng partner mo? Kaya kung gusto mo na siya ay iiyak sa kakaisip sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At isa itong gabay at isang paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Dapat buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng baso, babasagin na baso ang gagamitin sa ritual at dapat clear po ito. At pagkatapos, lagyan mo ito ng kalahating suka. At pagkatapos ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 3 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, i-roll ang papel o itupi kahit ilang tupi at isilid o ilagay ito sa baso na inihanda mo na may kalahating suka. At pagkatapos mo nang malagay ang papel, ay maglagay ka rin ng kaunting asin. At pagkatapos, hawakan saglit sa dalawang kamay mo ang baso. Ilapit sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya. Ikaw ay iiyak sa kakaisip sa akin kahit na saan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo ay wala pong problema. At pagkatapos, itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwedeng hindi takpan ang ritual at itago ito hanggang 7 araw. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At pagkatapos ng 7 araw ay itapon mo na ito, itapon mo ang laman ng baso. At kahit okay na kayong dalawa ng partner mo, ay pwede mo pa rin ulitin ang paggawa nitong ritual kung gusto mo, ay depende po sa inyo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.